Ang presas o strawberry sa Kastila, fresa, sa Ingles strawberry, ay isang genus ng mga halaman na namumulaklak sa pamilya Rosaceae. Karaniwang kilala bilang presas para sa kanilang nakakaing prutas. Mayroong higit sa twenty na inilalarawan sa species at maraming hibrido at kultibo. Ang pinakakaraniwang presas ay mga kultibar ng Hardin Presas, isang hibrido na kilala bilang Fragaria ananassa. Ang presas ay magkakaroon ng lasa na nag-iiba ayon sa kultibar at saklaw mula sa lubos na matamis sa halip na maasim. Ang presas ay isang mahalagang komersyal na prutas na malawak na lumago sa lahat ng mapagtimping rehiyon ng mundo. Ang strawberry ay isa sa pinakamasarap at pinakasikat na prutas sa buong mundo. Ito ay kilala sa kanyang matamis na lasa, makulay na hitsura. Hindi lang ito maganda at masarap, kundi marami rin itong health benefits. Narito ang sampung mga health benefits ng strawberry. Mataas sa vitamin C, mayaman sa antioxidants, nakokontrol ang blood sugar, nagpapabuti ng digestive health, nagpo-promote ng skin and bone health, nakakaalis ng inflammation, maaaring makabawas ng cancer risk, paprotekta ng puso, nakapagpababa ng blood pressure, mababa sa calories at carbs. Ang mga nabanggit na mga benepisyo ng strawberry ay nagpapakita ng kahalagahan nito sa ating kalusugan. Sa halip na kumakain ng mga pagkaing may mataas na preservatives at asukal, mas mainam na kumain tayo ng ganitong uri ng prutas na may natural na sangkap na nagbibigay sa atin ng maraming benepisyo. Ang regular na pagkain ng mga strawberry ay maaaring makatulong sa bawasan ang mga sintomas ng sakit sa puso, cancer at diabetes. Sa palagay mo, nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.